Ang dating Pope John Paul II ay personal na nagsagawa ng tatlong exorcism sa panahon ng kanyang panunungkulan, habang si Pope Benedict XVI naman ay nagpapalawak noon ang mga ranggo ng mga exorcist na sinusuportahan ng Katoliko sa buong mundo. Lingid sa kaalaman ng marami, isa ang Vatican sa nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng krimen sa buong mundo. Ang pangkaraniwang krimen na nakikita sa Vatican, pangunahin ang pagsha-shoplifting sa mga tindahan. Noong taong 2007, inilabas ng Vatican ang kauna-unahan nitong kaso sa droga matapos matagpuan ang isang empleyado na may ilang mga plastic ng cocaine sa kanyang lamesa. Ang mga tagalabas ay malayang suriin ang mga sulatin ng bawat papa sa nakaraang 1,000 taon. Ang pinakasikat na liham doon ay marahil ang kahilingan ni Henry VIII na ang kanyang kasal kay Catherine ng Aragon ay ipawalang bisa. Ilan sa mga dokumento na narito ay kagaya na lamang ng mga pribadong account ng mga naging Santo Papa mula pa noon. Narito rin ang liham ni Michelangelo kay Pope Julius II, ang liham ni Mary Queen of Scots na kanyang isinulat bago siya paslangin, at ang excommunication document.